Hello guys, welcome back to my vlog. Sa video na to, papakita ko sa inyo ang loob ng isang contactor. So bubuksan natin tong contactor na to at papakita ko sa inyo kung ano ang nasa loob nito. So merong screw dito, tatanggalin lang natin to para mabuksan natin tong kanyang body. Ayan guys, tanggal na natin tong dalawang screw. Ayan. Ito yung nasa loob niya. Meron siyang parang transformer. Ayan. Ito. Ito yung sa kanyang coil. Bali ito yon. Ayan o, A one at saka A two. Connected sa coil. Then meron siyang parang metal. Ayan, pag nag pag nag-energize siya, magmamagnet yung metal. Tapos magko-contact. Ayan. So dito naman isa ito. Meron siyang spring. Ayan. Ito yung mga contacts niya. Yan sa ilalim. Pag nag-energize yung coil, mahihila niya. Yan, ganyan. Tapos itong mga contact na to, mag, mag-close siya. Doon, doon dadaan yung kuryente niya.
Guys, yan. Energize siya dito. Mag-energize yung coil. Mag, mag, mag-create siya ng magnetism. Tapos ganyan, mahihila niya. Ganito. Pag nag-energize, doon nag yung contacts niya nag mag-close siya. Doon dadaan yung kuryente. Gan-, ganyan lang yung function nitong contactor. So yun lang guys. Sana may natutunan kayo sa video na to. Salamat.